Natatanggap. Eh, kami naman, bagamat tayo'y gipit, pinipilit kong uh, tugunan uh, as many as we can. Uh, as much as we can. Pag nakaluwag, arya. Pag meron, labas ka agad. Tapos, on top of that, sabi ko, kaysa pabalik-balik ang utaw sa City Hall, mapapatosgas pa, pamasahe, oo. Tapos wala pa siyang kasiguraduhan. Tama, mali? So sabi ko, Dek, eh, hanapin nyo na lang lahat ang may sakit at may pangangailangan. Tayo na ang pupunta sa kanila. And we've been doing this so many weeks now. Ikot lang ng ikot. No? Ikot lang ng ikot. Tapos, pag nakaluwag, arya. O, kumbaga saranggola, eh, pasensya muna kayo, boka-boka pa lang yung saranggola ko. Huwag kayong mag-alala, magiging guryon din yun. Uh, pero for the meantime, uh, kami, si, si Apple, nandito, ayan, si Tol, asa si Tol? Ayun. Mas pogi pa rin si Letlet. Uh, uh, kami nandito uh, upang uh, tugunan or maibsan, kung maaari, maaari, you never know. Ito yung mabilis lang. Kasi naihanda na natin ang lahat. So, andito kami uh, para eh, yung gobyerno nasa inyo.